Akin na yan. Ibibideo kita, nak. Ayoko kasi ano, natatakot ako eh. Andito na kami guys uh, sa ano, Lao, parang <laughs> galit yung tama ano ah, kasi hindi pa binigay yung kanyang pagkain.
Oh, wait lang, baby. Wait lang.
<laughs> Wait lang. <laughs> Halakana. O tingnan mo, oh, sabi niya. <laughs> Nag, nagdadabog siya, oh, halakana. Uy, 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 uy. Wait, just wait. <laughs> Halakana. <laughs> Halakana.
Ito pang video mo sa akin.
Sumasay. Ha? Diyos ko po, halakana.
Uy, huwag mong sisirain.
Halakana.
Behave.
Sabi niya. Ano ba, lalaki ba yan? Babae?
Lalaki daw eh.
O ano daw, ano, bad daw yung lalaki eh. You, you take a video.
Ito mag-video sa akin na.